Kung ang utak ni Chrollo ay kumalaban sa halimaw na si Pitou, sino ang mananatiling buhay? Ka-Hunter, ihanda ang utak mo dahil matindi to. Kamusta mga ka-Hunter? Isa na namang pasabog na laban ang pag-uusapan natin ngayon. Si Chrollo Lucilfer ng PhantomTroupe laban kay Neferpitou ng Royal Guards. Parehong specialist, parehong malalakas, pero magkaibang magkaiba ng style. Isang utak kontra sa isang halimaw. Kaya ang tanong natin, kapag nagkaharap ang dalawa, sino ang tatagal? Round one, physical na laban. Si Pitou ang mas malakas. Diretso na tayo. Pagdating sa lakas, bilis at instinct, lamang na agad si Pitou. Di biro ang physical stats niya. Kahit si Netero na may one hundred type Guanyin Bodhisattva, hindi siya nasaktan kahit tinamaan directly. Samantalang si Chrollo, kahit hinahangaan ni Silva Zoldyck sa kanyang body skills ay isang tao pa rin. Conclusion, sa brute force walang laban. Round two. Pero teka, may plano si Chrollo. Hindi lang laban ng lakas ang Hunter x Hunter. Dito papasok ang specialty ni Chrollo, utak, strategy at kakaibang Nen abilities. Pero challenge na agad. Mahirap makuha ang ability ni Pitou gamit ang skill hunter. Bakit? Para manakaw ni Chrollo ang isang Nen ability, kailangan number one, makita niya ito in action. Number two, matanong ang may-ari at masagot siya. Number three, mahawakan ang palad ng target sa Bandit Secret. Number four, magawa ang lahat sa loob ng isang oras. Sa tingin mo ba papayag si Pitou sa question and answer habang sinasaksak siya? Kaya halos imposible itong makuha sa isang real fight. Round three, pwede kayang gamitin ni Chrollo ang Terpsichora? Kung sakaling nakuha niya ito, maaari bang mapalakas niya ang sarili niya para sumabay sa lakas ni Pitou? Posible, pero may catch. Ang katawan ni Chrollo ay tao, hindi enhanced chimera. Kapag pinilit niya, baka mag-collapse lang siya, gaya ng auto mode ni Shalnark na malakas nga pero may limit, super boost na may halong risk. Round four, ang tunay na tsansa ni Chrollo, Pan Pan Cloth at Sun and Moon. Ngayon, ang pinag-uusapan natin ay ang Pan Pan Cloth. Nakita natin kay Owl, kahit si Nobunaga, di nakagalaw. Kung matrap niya si Pitou gamit ito, tapos apakan niya, baka may laban. Pero uulitin ko, mahirap mailapat to sa isang opponent na kasing bilis ni Pitou. At alam naman natin si Pitou, siya ay cautious. After pinatay niya si Kite, laging alerto na siya. Ang Sun and Moon naman, kailangan ng three to five seconds na contact para mag-mark. Eh kung si Pitou nga ay hindi tinamaan ng husto ni Netero, paano pa kaya si Chrollo? Kung hindi siya makahanap ng perfect setup, hindi aabot sa three seconds si Chrollo ng buhay. Round five. Pero paano kung may paghahanda? Ito ang wild card. Tandaan, natalo ni Chrollo si Hisoka dahil sa plano. Ginamit niya ang double Nen users, pinlano ang paligid, Kinontrol ang tempo. Kung ganun din ang gawin niya kay Pitou, posible na makahanap siya ng opening para itrap ito gamit ang pan-pan cloth o kaya makapuntos gamit ang Sun and Moon. Pwede rin niyang gamitin ang distraction tactics, clones o location advantage para makuha ang upper hand. In short, kung may preparasyon, hindi imposible na maging patas ang laban. Kaya ka-Hunter, anong say mo? Biglaan ang laban, panalo si Pitou. Pero kung pre-planned, may tsansa si Chrollo. Anong strategy ang naisip mo para manalo si Chrollo? May ability ba siya na pwedeng pampatay kay Pitou? I-comment mo na yan sa ibaba. Gusto ko malaman ang opinion mo at kung nagustuhan mo ang deep dive na ito, huwag kalimutang i-like, i-share sa fellow Hunter fans at i-follow ang ating F B page para sa mas marami pang theories at battles. Hanggang sa muli mga ka-Hunter, laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang Hunter.